Datapwat alamin mo ito, na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib.
Ah, kaya pala dapat nating mapiliting mabuhay sa paraan ng Diyos. Eh maraming kamatayang nakalipana ngayon sa mundo, Sis Luz.
Hmm, totoo po.
Maraming panganib eh sa huling kapanahunan. Maraming pamatay ang demonyo ngayon. Kung nung araw nakapatay siya ng marami, mas marami siyang mapapatay ngayon pag hindi mo alam ang paraan ng Diyos. Kasi, tandaan nyo, si, si Satanas ay mamamatay tao. Hanggang ngayon, mamamatay tao yon. Hindi siya titigil. Lahat ng paraan para kanya mapatay, gagawin niya. Paano siya pumatay? Ibubuyo ka sa kasalanan, ibubuyo ka sa kalayawan. Diba, Sis Luz?
Opo, totoo po yun.
Kaya ngayon, ang kalayawan, hindi lang yung alak, sugal, babae, bisyo. Ang kalayawan ngayon, kasama na rin niya mga games dyan sa computer, na ibubuyo kang maghapot magdamag, eh, nag-games ka sa computer. Ang katunayang hindi maganda yan, Sis Luz, alam mo?
Ano po?
Eh, di ba kaya sinuspindi ko isang manggagawa, eh, pasalamat at nagte-texto tayo, nagko-computer games.
Opo.
Opo. Di ba nakakasama na? Bakit? Eh, isipin mo, sa pagka-addict mo, pati ba naman yung oras na para iukol mo sa Diyos, eh, gagamitin mo pa sa pagpa-play ng kom- paglalaro ng computer. Yung isang asawa nagrereklamo sa akin, yung asawa ko po ayaw magtrabaho, puro computer ang hinaharap. Hmm. Pag magtatrabaho, maraming dahilan. Eh, pero sa computer ka, inaabot ng alas kwatro ng madaling araw, alas tres. Ngayon, maraming pampatay ang demonyo. At yung computer, napakaraing kademonyohan dyan. Andyan yung mga sex, cyber, cyber sex, na andyan yung mga cyber, may, cyber gambling, may sugal na sa computer eh, Sis Luz eh. Hmm?
Opo.
Kaya sa panahon natin, panahong mapanganib, sabi ng Diyos kay ni, ni Pablo, sa magitan ni Pablo, sinabi kay Timoteo, alamin mo ito na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib. Mapanganib ngayon. Maraming pampatay ang demonyo. Maraming kalayawan ngayon. Maraming panganib ngayon. Higit pa sa pananampalataya ang panganib. Napakaraming panganib ng pananampalataya. Maraming panganib physically, Maraming panganib spiritually. Maraming pagliligaw ngayon. Dumadami ang ateista. Dumadami ang naninira sa Biblia. Maraming tao ayaw nang maniwala sa salita ng Diyos. Mali raw ang Biblia, gawa raw ng tao. Maraming scheme ang demonyo ngayon. Pinarami ng demonyo ang mga maling relihiyon para mag-away-away ang tao, pinagkabahabahagi ang tao. Pinadami niya yung mga pastor ng demonyo, pinadami niya ang bulaang propeta, bulaang apostol. Nung marami na ang bulaang propeta at apostol, nag-aaway-away na sa relihiyon, ah, nagpalitaw ngayon siya ng kakontra, yun namang ayaw ng relihiyon, yung mga agnost- agnostics at saka yung mga ateista. Kaya napakagulo na ng panahon ngayon, ng mundo ngayon, mapanganib na, maraming pampatay ang demonyo. Ang ating panlaban, mga kapatid, ay mabuhay sa Diyos sa pananampalataya, sa ating Panginoon Kristo, at mabuhay sa kautusan para maligtas tayo sa maraming mga panganib na ito. There is no safer place on earth now except the Lord.
Amen.
Wala nang safe na lugar, wala nang lugar na na lugar na safe. Ano ba yung safe sa Tagalog, Sis Luz?
Ligtas. Walang lugar na ligtas.
Wala nang lugar na ligtas. Lahat na ng lugar, lahat na ng tiyempo mapanganib. Pero meron pa rin isang ligtas na lugar. eighteen diyes ng Kawikaan.
Ang pangalan ng Panginoon ay matibay na muog, tinatakbuhan ng matuwid at naliligtas.
Nakita mo, ang pangalan ng Panginoon, matibay na muog. Alam mo bang yung pangalan ng Diyos eh, uh, isang lugar yon, Sis Luz?
Opo.
Lugar ng kaligtasan yun eh. Sa mundo ngayon, wala nang lugar ng kaligtasan. Kahit saan ka pumunta, may masama na. Pumunta ka sa husgado, may masama. Pumunta ka sa squatters area, may masama. Pumunta ka sa, sa Senado, may masama. Pumunta ka sa, kung saan ka, kahit pumunta, saan ka pumunta. Lahat na lang ng lugar may masama. Ang ligtas na lang, yung lugar na kung asan yung pangalan ng Panginoon.
Amen. Amen. Amen po.
four siyete ng Santiago.
Pasakop nga kayo sa Diyos, datapwat magsisalangsang kayo sa dyablo at tatakas siya sa inyo.
Pasakop ka sa Diyos, ibig sabihin, magpailalim ka sa Diyos. Sis Luz, no?
Amen. Opo.
Pasakop ka sa Diyos, magpailalim ka sa Diyos. Magpailalim ka kay Kristo. Kasi si Kristo sakop ng Diyos. Magpailalim ka sa asawa mong sa Diyos kung babae ka, no? Magbelo ka, no?
Opo.
Ang belo mo si Kristo kung babae ka.
Amen.
Ang, ang ulo mo si Kristo kung lalaki ka. At pagka nasa ilalim ka ni Kristo, lalaki o babae, si Kristo naman ay nasa ilalim ng Diyos. Pasakop kayo sa Diyos. Magsisalangsang kayo sa Diablo. Tatakas siya sa inyo. Takot ng demonyo pag nagpasakop ka kay Kristo, Sis Luz.
Amen.
No?
Totoo po. Amen.
<clears throat> Meron akong gustong ituro sa iyo, Sis Luz. Ano?
<laughs> Opo.
Basahin mo uli yung sais nuwebe ng Henesis.
Ito ang mga lahi ni Noe. Si Noe ay lalaking matuwid at sakdal noong kapanahunan niya. Si Noe, si Noe ay lumalakad na kasama ng Diyos.
Yun. Bakit? Ayun. Lumalakad siya kasama ng Diyos. Nabuhay siya kasama ng Diyos. nine hundred fifty years na kasama siya ng Diyos.
Amen. Opo.
Na-realize mo ba yon, Sis Luz?
Opo, kasi yun ang...
Sama mo, pagkakasama mo pala ang Diyos, abay humahaba pala ang buhay ng may kasamang Diyos.
Ah, opo.
Ah. Bakit? Eh, ang pagkatakot sa Panginoon ay nagpapalaon ng kaarawan eh. You will reach your goal. Makikita mo yung goal mo sa buhay.
Amen.
Makikita mo yung happy ending dahil kasama mo ang Diyos eh. Dalawa lang naman ang daan eh. Daan ng buhay at daan ng kamatayan. Tama?
Tama po.
Basahin mo ngayon yung unang Pedro tres eighteen.
Sapagkat si Kristo man ay nagbataring minsan dahil sa mga kasalanan, ang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang tayo'y madala niya sa Diyos, siyang pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu. Na yan din ang kanyang iniyaon at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan, na nang unang panahon ay mga suwail, na ang pagpapahinuhod ng Diyos ay nanatili noong mga araw ni Noe, samantalang inihahanda ang daong, na sa loob nito'y kakaunti. Sa makatwid ay walong kaluluwa ang nangaligtas sa pamamagitan ng tubig.
Ayun, nung panahon ni Noe, na si Noe ay isang sakdal na tao, si Luz,
Opo.
Opo.
Ang nanatili lang sa mundo, walo eh.
Opo. Sila lang.
Si Noe at saka ang kanyang pamilya.
Opo.
Tama, Sis Luz?
Tama po.
Ano ba nangyari ng panahon ni Noe?
Nagkaroon po ng bahang gunaw. Namatay lahat ng mga tao maliban dun sa walong kaluluwang yun na kasama po ni Noe, yung asawa niya saka yung mga anak niya, walo lang silang naligtas.
Alam mo ngayon ang baha, Sis Luz?
Ano po?
Ang baha ngayon, baha ng kamatayan eh.
Ah, paano po yun?
Eh, baha ng bisyo.
Hmm, tama po.
Baha, baha ng lokohan.
Amin, opo.
Baha ng kapuutan. Pampatay lahat ng demonyo yan eh.
Hmm, opo.
Yung baha nung panahon ni Noe, baha ng Diyos yun para patayin yung masasama.
Opo.
Hmm?
Opo.
Pero dun sa mga napatay sa baha, may pag-asa pa ron.
Hmm, meron pa pong maliligtas doon?
Eh kasi pinangaralan nga ni Jesus yung mga nung suwail nung panahon ni Noe. Nung mamatay siya, pumunta siya dun sa bilangguan ng kanilang espiritu eh. Para pangaralan niya eh, tama?
Tama po.
Tama siya mangangaral dun kung wala ng pag-asa yung mga yon.
Hmm, amen. Opo. Meron nga po.
Kasi meron doon maaaring damay lang dahil asawa lang ng masama, kaya sumama na rin. O kaya anak lang ng masama, kaya sumama na rin.
Opo.
Hindi niya gustong, hindi niya gustong talagang pansarili niyang magpakasama siya. Kaya lang natangay na lang siya nung kanyang sosyedad na kinabubuhayan. Eh nakikita ng Diyos lahat yan eh. Kahit ilang bilyon ng tao, nakikita ng Diyos ang mga punot dulo sa buhay ng isang tao. Yung Diyos na makatarungan at mapagmahal, nung mamatay yung kanyang anak, sinugo pa.
Opo.
Sinugo sa bilangguan. Sis Luz, tama?
Tama po.
four eighteen ng Lucas.
Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon, sapagkat ako'y pinahiran niya upang ipangaral ang mabubuting balita sa mga dukha. Ako'y sinugo niya upang itanyag sa mga bihag ang pagkaligtas. At sa...
Eh, yung palang nakabilanggo na mga bihag, eh, upang itanyag, sinugo ay kako ng Diyos, upang itanyag sa bihag ang pagkaligtas. Kasama sa ginawa ni Kristo yan eh. Ang ginawa niya, nung mamatay siya sa laman, pumunta siya dun sa, sa bilangguan ng mga uh, nabihag, no? Ng kasalanan.
Opo.
Tama?
Tama po.
Nangaral siya sa espiritong nasa bilangguan. Yan ang sinasabi ni Pablo sa four eight ng Efeso.
Kaya't sinasabi niya, nang umakyat siya sa itaas, ay dinala niyang bihag ang pagkabihag at nagbigay ng mga kaloob sa mga tao. Ngayon ito, umakyat siya. Ano ito? Kundi siya'y bumaba rin naman sa mga dakong kalaliman ng lupa.
Doon sa espiritong nasa bilangguan sa dakong kalaliman ng lupa. Tuloy.
Ang bumaba ay siya rin namang umakyat sa kaitaasan ng buong sangkalangitan upang kanyang mapuspos ang lahat ng mga bagay.
Nakita mo, si Kristo bumaba sa pinakamalalim na bahagi ng lupa kung saan ikinulong yung mga espiritu ng mga taong mga suwail mula pa nung una hanggang sa panahon ni Noe. Sis Luz, naintindihan mo ba?
Opo, naintindihan po namin. Ganun pala, yun nga pong
Bakit namatay, bakit namatay yung mga tao na yon?
eh, pinatay po ni Satan.
Dahil sa baha. Dahil sa baha, tama?
Opo.
Baha, para sila ay para para wag nang maging sobrang grabe na yung kanilang kasalanan, pinatay na sila ng Diyos sa baha, pati mga bata. Kasi may pag-asa pa yung mga bata, may pag-asa pa yung, palagay mo hanggang twenty anyos, may pag-asa pa yun dahil di pa masyadong masama yun eh, Sis Luz eh.
Opo.
Bak- di mo ba tatanong sa akin, bakit palagay mo hanggang twenty anyos?
But bakit po, Brother Eli, but twenty years old, pwedeng hindi pa siya masama? Ngayon,
Eh, twenty ka, twenty ka pa lang eh, di pa masyadong masama yun. Di ba yung papasok ang Israel sa sa Kanaan eh, yung twenty anyos pataas, eh, pababa yun eh, pinayagang pumasok. Yung mga twenty anyos pataas eh, puro mga walang hiyat, mga hindi sumasampalataya, namatay lahat sa ilang.
ah,
Oh, di ba?
opo, opo nga. <laughs>
Meron ka ng ideya na yung twenty anyos eh, hindi pa masyadong masama yun.
Opo, hindi pa nga. Kasi binigyan ng chance.
Eh malay mo, sa panahon ni Noe, maraing nineteen, eighteen, hindi pa masyadong masama. Pinuntahan ngayon ni Kristo nung, nung siya ay mamatay sa laman, pumunta siya sa espiritong nasa bilangguan na nang unang panahon ay mga swail na ang pagpapahinuod ng Diyos nang natili nung araw ni Noe. Tama ba, Sis Luz?
Tama po, tama po.
Pinuntahan. Sapagkat ako'y sinugo niya upang itanyag sa mga bihag ang pagkaligtas. Di ba?
Opo.
Kaya pala siya nangaral doon para maghatid ng kaligtasan pati doon sa mga nangamatay doon sa unang panahon ng mga swail na hindi nakarinig ng aral. Tama ba yon, Sis Luz?
Amin po, amin po. Para magligtas pa rin.
Ah, pero, pero merong napakagandang balita dyan, Sis Luz.
Ano po yun?
May aral dyan. Kaya lang sa, sa P N K muna kung loloobin malalaman yun.